Magandang araw mga mag-aaral! Welcome back sa ating channel na kung saan tinatalakay natin ang mga aralin sa Florante at Laura. Pinaliliwanag ang bawat saknong at tinatalakay rin ang bawat buod nito.
Sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay ang mga saknong three hundred seventy-three hanggang three hundred ninety-nine na pinamagatang Ang Pagwawakas. Tara, simulan na natin! Ano pa nga't yaong gubat na malungkot, sa apat ay naging paraiso't lugod. Makailang hintong kanilang malimot, na may hininga pang sukat na malagot. Dito sa saknong three hundred seventy-three, masayang masaya na yung apat na magkasintahan, si Florante at Laura, si Aladin at si Flerida. Minsan huminto ang tibok ng puso nila kasi nakalimutan nilang huminga. Nagpalpitate kung baga sa sobrang excitement, sa sobrang ligaya na hindi nila mapaniwalaan. No, noong mga panahon na yan, na silang ang apat ay nagkita-kita. Sigabo ng tuway ng dumalang-dalang, dininig ng tatlo ang kay Laurang buhay. Nasapit sa reyno mula ng pumanaw ang sintang ng gubat. Ganito ang saysay. Dito sa saknong three hundred seventy-four, sinasabi lang na nang humupa ang kanilang tuwa, bigla silang nakinig kay Laura. Sila Flerida, si Aladin, at si Florante. Dahil si Laura ay magsisimulang magkwento o magsaysay ng kanyang mga karanasan. Di lubhang nalaon niyong pag-alis mo, o sintang Florante sa Albanyang Reyno. Narinig sa bayay isang pipinggulo na umalingawngaw hanggang sa palasyo. Dito sa saknong three hundred seventy-five, sinabi ni Laura kay Florante na nung umalis si Florante mula sa Albania, hindi nagtagal ay kumalat ang mga sabi-sabi na may kaguluhan sa kaharian. Umabot ang balita sa palasyo.
Ngunit di mangyaring mawatas-watasan ang bakit at hulo ng bulong-bulungan. Parang isang sakit na di mahulaan ng medikong pantas ang dahil at saan. Dito sa saknong three hundred seventy-six, sinasabing ngunit hindi malaman kung ano ang umpisa at dulo ng mga bulong-bulungan o ng mga sabi-sabi. Di kaginsa-ginsa, palasyo'y nakubkob ng magulong bayat baluting soldados. O araw na lubhang kakilakilabot, araw na sinumpa ng galit ng Diyos. Dito sa saknong three hundred seventy-seven, sinasabing bigla na lang dumating ang panahon na sinakop ng mga sundalo ang palasyo. Sigawang malakas niyong bayang gulo. Mamatay, mamatay ang Haring Linceo, na magmanukalang gutumin ang reynot, lagyan ng estangke ang kakanit trigo. Dito sa saknong three hundred seventy-eight, nasisig, nagsisigaw ang mga tao. Mamatay na ang Haring Linceo, na ginugutom ang bayan. Minominopoliya ni Haring Linceo ang pagkain na trigo. Ito'y kay Adolfong kagagawang lahat, at nang magkagulo iyong bayang bulag, sa ngalan ng hari ay isinambulat, gayong ordeng mula sa dibdib ng sukab. Dito sa saknong three hundred seventy-nine, pero si Adolfo pala ang nag-utos ng pagkubkob sa pagkain. Sinabi lang niya sa taong bayan na utos daw ito ni Haring Linceo. Naniwala naman kagad ang kanya, sa kanya ang mga taong bayan na sila nga ay ginugutom ng hari. Noo di hinugot sa tronong luklukan ang ama kong hari at pinapugutan. May matuwid bagang makapanlulumay sa sukab na pusot nagugulong bayan. Dito sa saknong three hundred eighty, sinasabing agad-agad pinatalsik si Haring Linceo sa trono at pinapugutan. Nasa na ang mabubuti? Nasaan na ang katarungan? Ito ang mga tanong na umiikot sa isipan ni Laura.
Sa araw ring yaoy naputlan ng ulo ang tapat na loob ng mga konseho at hindi pumuro ang tabak ng lilo hanggang may mabait na mahal sa Rino. Dito sa Saknong three hundred eighty-one, nung araw na yon, pati ang mga konseho o sa Ingles ay council na tapat kay Haring Linceo ay pinugutan din. Ang taksil na tabak ng grupo ni Adolfo ay hindi huminto sa kapapatay hanggat wala nang natirang mabait na tao. Umakyat sa trono ang kondeng malupit at pinagbalaan ako ng mahigpit na kung di tumanggap sa haing pag-ibig, dustang kamatayay aking masasapit. Dito sa Saknong three hundred eighty-two, sinasabing umakyat sa trono si Conde Adolfo. Binalaan niya si Laura na kung hindi ibibigay ni Laura sa kanya ang mga gusto niya, ipapapatay rin niya si Laura. Sa pagnanasa kong siya'y magantihan at sulatan kita sa Etolyang bayan, pinilit ang pusong huwag ipamalay, sa lilo ang aking kaayawat suklam. Dito sa Saknong three hundred eighty-three, sinasabing nagbalat kayo si Laura. Nagkunwaring pumayag na gagawin niya ang lahat ng gusto ni Conde Adolfo para magkaroon si Laura ng panahon na planuhin ang kanyang paghihiganti kay Adolfo. At para masulatan ni Laura si Florante sa Etolia. Pinilit ni Laura na itago ang kanyang pagkamuhi kay Adolfo. Limang buwang singkad ang hinihinging taning, ang kanyang sintay bago ko tanggapin. Ngunit pinasiyang tunay na panimdim ang, pag, pa, ang magpatiwakal kung di ka dumating. Dito sa Saknong three hundred eighty-four, humingi si Laura kay Adolfo ng limang buwan bago niya tanggapin ang pagsinta ni Adolfo. Pero nagdesisyon si Laura na magpapakamatay na lang siya kung hindi dadating si Florante. Niyari ang sulat at ibinigay ko sa tapat na lingkod na dalhin sa'yo. Di nag-isang buway siyang pagdating mo, nahulog sa kamay ni Adolfong Lilo. Dito sa Saknong three hundred eighty-five, sinasabi ni Laura na pinadala daw ni Laura ang liham sa tulong ng isang mapagkakatiwalaang lingkod.
Wala pang isang buwan, dumating si Florante at nahulog ito sa mga kamay ni Adolfo. Siguro kung nabasa kaagad ni Florante ang sulat na ito ni Laura, siguradong hindi siya mahuhulog sa kamay ni Adolfo at itinali sa gitna ng kagubatan. Sa takot sa iyo niyong palamara, kung ikaw ay magbalik na may hukbong dala, nang mag-isang umuwi ay pinadalhan ka ng may selyong sulat at sa haring pirma. Dito sa saknong three hundred eighty-six, sinasabing dahil takot si Adolfo na sa pagbabalik mo Florante ay may mga kasama kang hukbo o mga sundalo. Nagpadala ito ng liham kay Florante na may selyo ng hari o yung tinatawag na royal seal. Dun sa liham, pinababalik niya si Florante mag-isa. Matanto ko ito'y sa malaking lumbay, gayak na ang puso na magpatiwakal. Ay siyang pagdating ni Menandro naman, kinubkob ng hukbo ang Albanyang bayan. Dito sa saknong three hundred eighty-seven, nung malaman ito ni Laura, nawalan siya ng loob. Naghanda na ang puso niya na siya nga ay magpapakamatay na. Mabuti na lang at dumating si Menandro na may kasamang malaking hukbo para makubkob o mapaligiran ang bayan ng Albania at bawiin ito. Sa banta ko'y siyang tantong nakatanggap nang sa iyo'y aking padalang kalatas. Kaya't nang dumating sa Albanyang syudad, lobong nagugutom ang kahalintulad. Dito sa saknong three hundred eighty-eight, nalaman ni Menandro sa, sa liham ni Laura ang, tang ang tangkang pagpapakamatay nito. Dahil doon, nagmamadali si, Milan, si Menandro na umuwi ng Albania kasama ang hukbo o ang sandatahan ng kaharian ng Albania upang mapigilan ito na para bang maihahalin tulad mo ang galit ni Menandro sa isang nagugutom na lobo. Nang walang magawa ang Konde Adolfo, ay kusang tumawag ng kapwa Lilo. Dumating ang gabi, umalis sa Rino, at ako'y dinalang gapos sa kabayo. Dito sa saknong three hundred eighty-nine, nang makita ni Konde Adolfo na wala na siyang kalaban-laban sa puwersa ni Menandro, kinuha niya si Laura bilang hostage. Tinali siya sa kabayo at tumakas mula sa Albania sa dilim ng gabi.
Kapag kadating dito, ako'y dinadahas at ibig ilugso ang puri kong ingat. Panay isang tunod na kung saan buhat, pumako sa dibdib ni Adolfong Sukat. Dito sa saknong three hundred ninety, nang marating ni Adolfo at Laura ang gubat, pinagtangkaan niyang halayin si Laura. Ngunit may bigla na lang may tunod o arrow sa Ingles na lumipad at tinamaan si Adolfo sa kanyang dibdib. Sagot ni Flerida, nang dito'y sumapit ay may napakinggang binibining boses. Napakiramdam ko'y binibigyang sakit, nahambal ang aking mahabaging dibdib. Dito sa saknong three hundred ninety-one, si Flerida naman ang nagsalita. Sabi niya na nung dumating siya sa gubat, may narinig siyang boses ng babae na sinasaktan. At doon, naawa si Flerida at hinanap kung saan nanggagaling ang boses na ito. Nang paghanapin ko'y ikaw ang natalos, pinipilit niyong taong balakyot, hindi ko nabatay, bininit sa busog ang isang palasong sa lilo'y tumapos. Dito sa saknong three hundred ninety-two, hinanap ni Flerida ang babae at ito nga ay si Laura. Nakita niya na pinipilit ni Adolfo si Laura, kaya pinalipad ni Flerida ang palaso o ang arrow sa dibdib nito. Di pa napapatid yaong pangungusap, si Menandro'y siyang pagdating sa gubat. Dalay ehersito't si Adolfo'y hanap, nakita'y katoto, laking tuwa't galak. Dito sa saknong three hundred ninety-three, bago matapos ang kwento ni Flerida, dumating si Menandro sa gubat. Hinahanap ng kanyang hukbo si Adolfo. Laking tuwa niya nang makita niya si Florante. Yaong ehersitong mula sa Etolia, ang unang nawika sa gayong ligaya. Viva si Floranteng hari sa Albania! Mabuhay, mabuhay ang Prinsesa Leonora! Dito sa saknong three hundred ninety-four, tuwang-tuwa ang ehersito o ang army sa Ingles mula sa Etolia. Sumigaw sila ng mabuhay si Floranteng, si Floranteng hari ng Albania! Mabuhay ang Prinsesa Laura!
Dinala sa reynong ipinagdiriwang, sampu ni Aladin ni Fleridang hirang, kapwa na tumanggap na mga, mga binyagan, magkakasing sintay na raos makasal. Dito sa saknong three hundred ninety-five, dinala nila silang apat sa kaharian ng Albania. Nagpabinyag sina Aladin at Flerida bilang Kristiyano at silang apat ay nagpakasal. Namatay ang bunying Sultang Ali Adab. Nuwi si Aladin sa Persyang syudad. Ang Duke Florante sa trono'y naakyat, sa siping ni Laurang minumutyang liyag. Dito sa saknong three hundred ninety-six namatay si Sultan Ali Adab at bumalik din sila Aladin sa Persia. Si Duque Florante ay umakyat sa trono ng Albania sa piling ng mahal niyang si Laura. Sa pamamahala nitong bagong hari, sa kapayapaan ang reyno'y nauli. Dito nakabangon ang nalulugami, ang napasatuwa, ang nagpipighati. Dito sa saknong three hundred ninety-seven, sa pamamahala ng bagong hari ng Albania, si Florante na nga at si Laura ang namamahala, bumalik ang kapayapaan sa kaharian. Natuwa ang lahat ng tao. Kaya nga't nagtaas ang kamay sa langit sa pasasalamat ng bayang tangkilik. Ang hari't reyna'y walang iniisip kundi ang magsabog ng awa sa kabig. Dito sa saknong three hundred ninety-eight, itinaas nila ang kanilang mga kamay sa langit bilang pasasalamat. Ang bagong hari at reyna ay namahala ng mabuti at ng may awa para sa lahat. Nagsasama silang lubhang mahinusay hanggang sa nasapit ang payapang bayan. Tigil aking musa't kusa kang lumagay, sa yapak ni Celia at dalhin yaring aray. Ay. Dito sa saknong three hundred ninety-nine, nabuhay sina Florante at Laura ng mabuti at matiwasay, hanggang naabot nila ang higit na kapayapaan para sa bayan. Dito rin sinabi ni Balagtas sa kanyang musa na tumigil na at magtago doon sa kanyang alaala ni Celia at dalhin ni Musa ang mabigat na kalooban ni Balagtas.
Buod ng aralin. Sa unang bahagi ng araling ito, ang dating gubat na nababalot ng lungkot dahil sa kani-kanyang masasamang karanasan ni na Florante at Aladin ay naging paraiso na nabalot ng ligaya. Nalimutan nila ang kani-kanilang sakit na naramdaman na halos ikamatay nila. Ang ingay ng apat na taong nagmamahalan ay medyo tumamlay nang nagsimulang magkwento si Laura tungkol sa nasapit ng kahariang Albania mula nang siya ay umalis dito papuntang kagubatan. Nang magsimula ng magkwento si Laura ay hindi nila maunawaan ang dahilan ng kanyang mga sinasabi. Sinasabing ito ay tila isang sakit na hindi matukoy ng kahit na sinong doktor. Sinabi ni Laura kay Florante na nang umalis ito sa Albania ay nagkagulo na ang bayan na dinig na dinig mula sa palasyo. Sa pagpapatuloy pa niya sa kanyang pagkukwento ay bigla na lamang daw sinakop at nagkagulo ang buong bayan. Ang araw na ito ay sobrang nakakatakot. Sinasabing ang araw na ito ay isinumpa dahil sa galit ng Diyos. Inilarawan ang mga tao sa Albania. Nagsisigawan ang mga ito at gusto nilang mamatay ang Haring Linceo. Sinasabi nilang ginugutom ng hari ang mga tao sa kaharian at sinusolo niya ang pamamahala nito sa mga pagkain na trigo. Sinasabi ni Laura na kagagawan ni Adolfo ang lahat. Napaniwala o na-brainwash ni Adolfo ang mga tao sa kaharian. Binulag niya ang mga ito dahil siya naman talaga ang dahilan kung bakit nagugutom ang kaharian. Itinago niya ang mga pagkain. Sa kagustuhan niyang mapasa kanya ang korona, ay sinabi niyang ang lahat ng mga ito ay utos ng hari. Nang mga panahong galit na galit na ang buong bayan sa hari dahil sa kagagawan ni Adolfo, ay pinatalsik at kinuha siya sa kanyang trono at pinugutan. Nagtanong si Laura kung nasaan na ang katarungan at kabutihan na siyang makaaakay o makapagwawasto sa nagkakagulong bayan. Sa araw na iyon ay napugutan ng ulo si Haring Linceo, maging ang mga matapat sa kanya na kabilang sa konseho ay walang nagawa upang mapigilan ang pagpugot sa hari dahil lahat ng kampi sa hari ay walang awang pinapatay ng mga taksil. Nailuklok bilang bagong hari si Konde Adolfong Malupit at pinagbalaan si Laura na kung hindi niya sasagutin upang maging kasintahan niya ay papatayin siya ng konde. Dahil sa kagustuhan ni Laura na magantihan si Adolfo at masulatan niya si Florante na nasa Etolia, pinilit niyang sumama kay Adolfo.
At hindi niya ipinahalatang siya ay galit dito. Ito ang paraan ni Laura upang maplano niya ng mabuti ang paghihiganti kay Adolfo. Sinasabing buong limang buwan ang hiningi ni Laura kay Adolfo na palugit upang maibigay ng dalaga ang kanyang pag-ibig sa bagong hari. Ngunit sinasabing magpapakamatay na lang si Laura kung hindi dumating si Florante. Gumawa ng sulat si Laura para kay Florante at ipinadala ito sa matapat na lingkod. Hindi pa natatapos ang isang buwan ay umuwi nga si Florante sa Albania. Subalit nahulog siya sa pain ni Conde Adolfo. Sa pagpapatuloy pa ng pagkukwento ni Laura ay sinasabi niyang sa takot ni Conde Adolfo sa kaniya na baka kapag bumalik ito ay may dalang hukbo at matalo sina Adolfo. Nagpadala si Adolfo ng sulat kay Florante na mayroong selyo ng hari na umuwi ito ng mag-isa. Ito ang dahilan kung bakit madali nilang nahuli si Florante. Nang malaman ni Laura ang nangyaring paghuli kay Florante ay inihanda na niya ang kanyang sarili sa pagpapakamatay sa sakit na kanyang nararamdaman. Buti na lamang at dumating ang hukbo na pumalibot sa bayan ng Albania. Sinasabi ni Laura na sa tingin niya ay si Menandro ang nakatanggap ng kanyang sulat na sana ay kay Florante. Kaya sinasabing nang mabasa ni Menandro ang sulat ni Laura ay agad-agad ay nagtungo ang buong hukbo sa Albania na tila ba gutom na gutom na lobo sa kanilang galit. Nang makita ni Adolfo ang hukbo ay natakot ito at nalalaman niyang wala siyang kalaban-laban. Kaya nalaman, kaya naman nagtawag siya ng kakamping taksil at sila ay umalis sa Albania pagsapit ng gabi. Isinama niya si Laura na nakagapos sa kabayo upang hindi makatakas. Noong dumating sila sa gubat ay tinangkang halayin ni Adolfong taksil si Laura nang bigla na lang matamaan ng tunod o arrow si Adolfo na hindi malaman ni Laura kung saan nanggaling. Sumagot si Flerida. Sinabi niyang nang makarating daw siya sa gubat ay narinig niya ang boses ng isang babae na sa tingin niya ay pinahihirapan. Naawa si Flerida sa kanyang naririnig. Nang hinanap ni Flerida ang pinagmumulan ng boses ay nakita niya si Laura na pinipilit gahasain ni Adolfo. Hindi nagdalawang isip si Flerida at binanat ni Flerida ang arrow sa kanyang pana at napatay niya si Adolfo big, big, bilang pagliligtas kay Laura. Hindi pa natatapos sa pagsasalita si Flerida ay dumating si Menandro. Dala-dala niya ang hukbo galing Etolia sa kanilang paghahanap kay Adolfo. Nakita niya ang kanyang kaibigang si Florante sa gubat na dahilan ng kanyang sobrang kasiyahan. Pinapupurihan nila si Florante sa pamamagitan ng pagsigaw ng Viva o mabuhay kay Florante na siyang bagong hari ng Albania at kay Laura na bagong reyna. Dinala ang apat sa kaharian, sina Florante at Laura kasama sina Aladin at Flerida upang ipagdiwang ang kanilang tagumpay. Nagpabinyag ang dalawang morong sina Aladin at Flerida bilang mga Kristiyano at ang mga magkakasintahan ay ikinasal. Pagkamatay ni Sultan Ali Adab ay umuwi sina Aladin sa Persia. Si Florante naman ay iniluklok bilang bagong hari ng Albania na kapiling ng kanyang minamahal na si Laura. Sa pamamahala ni Florante bilang bagong hari ng Albania ay nanumbalik ang kapayapaan sa buong kaharian. Muling nakabangon ang mga lubos na naapektuhan sa malagim na alaala ng nakaraan at sumaya ang mga dating nalulungkot at takot na takot. Lubos ang pasasalamat ng lahat sa Diyos. Walang ibang hinangad ang bagong hari at reyna ng Albania na sina Florante at Laura kundi ang lahat ng makabubuti sa buong kaharian. Namuhay ng magkakasama sina Florante at Laura ng matiwasay hanggang sa lubusang maging mapayapa ang bayan. Ayan! Binabati kita dahil natapos na natin basahin ang mga saknong three hundred seventy-three hanggang three hundred ninety-nine na pinamagatang Ang Pagwawakas. Maraming salamat sa muli mong panonood at pakikinig sa ating aralin. Inaasahan kong magtutuloy-tuloy ka sa iyong pag-aaral kahit ikaw ay nasa tahanan lamang. Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Huwag mong kalimutan na mag-like at i-share mo na rin para makatulong na rin ito sa iba pang mag-aaral. May gusto ka bang ikomento tungkol sa ating tinalakay? O baka may request kang video lesson? I-comment mo lang yan sa ibaba. Don't forget na mag-subscribe sa ating channel and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko. Hanggang sa muli, ako po si Ginang Cruz, ang inyong guro sa Filipino, Baitang Walo. Paalam!